Sama-sama tayong magiging saksi!
Sabay sa pag-anunsyong tatakbo siya bilang alkalde ng Davao City, sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na hindi na niya kaya ang national campaigning. Bago ang huling araw ng paghain ng Certificate of Candidacy, 49 ang nadagdag sa mga naghahangad ng Senate seat. Saksi, si Sandra Aguinaldo.
Mula day 1, ngayong bisperas ng deadline ang maituturing na pinakaabalang araw ng COC filing. Marami pa ang naghain ng kandidatura sa pagkasenador. Isa si DILG Secretary Benhur Abalos. Deemed resigned o maituturing na siyang nagbitiw sa kanyang posisyon bilang kalihim ng DILG alinsunod sa desisyon ng Korte Suprema. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, ang kapatid niya si Cavite Governor John Vic Remulla ang hahalili kay Abalos bilang DILG Secretary. Hinihintay pa ang kumpirmasyon ng palasyo kaugnay niyan. Nag-file din ng COC si re-electionist Senator Bong Revilla sa ilalim ng Lakas CMD. Ilang nais magbalik Senado rin ang naghain ng kandidatura, sina dating Senador Bam Aquino, Gregorio Honasan at Manny Pacquiao. Nag-file din ng COC sina dating Governor at ngayon Narvacan Mayor Chavit Singson, retired Philippine Marines Officer Ariel Querubin, former Defense Secretary Norberto Gonzales, dating Congresswoman Princess Lady Ann Saidula, dating DILG Undersecretary Attorney J.V. Hinlo, mangingisda at Ramon Magsaysay Awardee Roberto Balion, Dr. Richard Mata, isang health advocate, Nelson Ancajas na may anak na may seryoso at pambihirang sakit, Maria Feera, Pedro Ordiales at James Reyes. Nagsumite rin ng kanilang COC ang mga isasabak sa pagkasenador ng Partido Maharlika na sina Diego Palomares, Arnel Escobal, Michael Tapado, Gerald Arcega, Mario Pagaragan, Freddy Maiquez, Salipada Amir Husin, Leo Cadion, Ferdinand Bongbong Tuzara, Jacinto Bunayag, Luther Meniano, Getter Malinaw at Joel Apolinario, Bruce Hernando ng Partido Federal ng Maharlika, Independent Senatorial Candidate na si Angelo de Alban, Independent Senatorial Aspirant Epifanio Perez, Transport Leader Mar Valbuena, dating NTF-ELCAC Executive Director Allen Capuyan, at Independent Senatorial Aspirant Artemio Maquiso. Ayon sa COMELEC, sa pamamagitan ng mga kinatawan nila naghain ng COC, sina dating Defense Secretary Delfin Lorenzana at si Attorney Raul Lambino ng PDP Laban.
Kabilang din sa mga nag-file ngayong araw sina Fernando Diaz, David De Angelo, Orlando de Guzman, Edgardo Duque, Jeffrey Andrino, Neling Paliza at Eduardo Bautista. Naghain din ng COC pero hindi na humarap sa media sina Alice Jumalon, Eulogio Partosa, Jose Abelardo Tam, Oscar Ongjoco at Agapito Casipo. 50 naman ang nadagdag sa mga party list na nagsumite ng kanilang Certificate of Nomination at Certificate of Acceptance of Nomination. Ang mga party list ang bubuo sa 20% ng kabuang miyembro ng Kamara. Mabibigyan ng tig-isang posisyon sa Kamara ang mga party list na makakakuha ng di bababa sa 2% ng kabuang boto. Sa tanggapan naman ng COMELEC Davao, naghain ng COC sa pagkaalkalde ng lungsod si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasabay na naghain ang kanyang anak at tatakbong Vice Mayor ng lungsod na si Davao City Mayor Baste Duterte. Sa pamamagitan ng kanyang abogado, nauna nang naghain ng COC si Congressman Paolo Duterte para sa kanyang ikatlong termino bilang Davao City 1st District Representative. Kahapon pa nag-anunsyo ng planong pagtakbo si dating Pangulong Duterte, sabay sabing hindi na niya kayang mangampanya para sa national position.
I think that at my age, 73, mukhang hindi ko na kaya. Magko-collapse lang ako niyan eh.
Habang ipinapaliwanag naman ng dating Pangulo kung bakit magva-vice mayor si Baste, nabanggit niya ang kanya raw sakit na cancer. Handa raw ang dating Pangulo na humarap sa pagdinig ng Quad Committee ng Kamara tungkol sa drug war ng kanyang administrasyon.
If they will invite me, I just hope that they would ask educated questions.
Makakatapat ni Duterte sa mayoral race si Bishop Rodolfo Rod Cubos, founder ng Christ the Healer International Movement.
Ang advantage ko dito, yung mga tao ang nagsasalita. Taong bayan ang nagsasalita. Wala akong against sa kay Tatay Digong. Kung si Tatay walang problema, problema matanda na, mahina na.
Katandem niya bilang vice-alkalde ang dating empleyado ng City Government of Davao na si Rhodora Barcena. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo ang inyong saksi.
Kasunduan para sa posibleng pagbuhay sa Bataan Nuclear Power Plant at pagsulong sa nuclear energy sa Pilipinas. Pinirmahan sa state visit ni South Korean President Yoon Suk Yeol. Walang gastos sa feasibility study na ikakasa sa January 2025. At kung pumasa sa pag-aaral sa 2032, balak i-operate ang unang nuclear power plant sa bansa.
Napagkasunduan din sa state visit ang maritime cooperation, kabilang ang papel ng South Korea sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines. Binanggit din ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang talumpati sa harap ng South Korean President at business leaders ang pagkahumaling ng mga Pilipino sa mga K-drama, paghanga sa mga K-pop idol at pagkahilig sa Korean food. Ang Korean President sinigundahan ang koneksyon ng Pilipinas sa Korea na mahigit 7 dekada na ang diplomatic relations. Bishop Pablo Virgilio David itatalagang kardinal ni Pope Francis. Sa anunsyo ng Santo Papa kahapon, kabilang siya sa 21 itatalagang bagong kardinal sa isang opisyal na seremonya sa December 8 sa Vatican City. Kwento ni Bishop David online, inakala niyang biro lang ito noong una. Pero tinatanggap daw niya ang bagong yugto at bagong tungkulin at ipinagkakatiwala sa Diyos ang kanyang buhay. Kasalukuyang presidente ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines si Bishop David na magiging ika-10 Pilipino na naging kardinal. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi.
Asahan na raw ang mas mataas na presyo ng lechon sa sikat na bilihan nito sa Metro Manila, ang La Loma. At sa mga palengke naman, mahal pa rin ang baboy at manok kahit sobra-sobra ang supply. Saksi, si Mark Salazar.
Sobra-sobra raw ang karne ng manok at baboy sa merkado dahil sa pinagsamang local at imported supply ayon sa Bureau of Animal Industry. Pero bakit hindi pa rin bumababa ang presyo sa palengke? Halimbawa sa manok na karaniwang 220 to 230 pesos per kilo sa mga pamilihan ng Metro Manila, samantalang wala pang 100 per kilo yan na kinuha sa Bulacan.
Sobra ang local production sa demand, sobra rin yung importation, kaya sobra ang supply. Ang hamon lang naman lagi, hindi na laging nararamdaman sa retail yung baba sa farm gate. Yun ang kailangan pang mga tugunan na suliranin.
Mga biyahero o traders ang itinuturo sa napakataas na patong mula sa farm gate papuntang retail price. Ang inaasahan kung magpapasok ng mas murang imported na karne, bababa ang retail price sa palengke. Kaso, ayon sa datos ng Bureau of Animal Industry, 75% ng ating demand sa manok ay nanggagaling pa rin sa local production. Kaya dapat talagang alagaan ang local industry. Kaso puhunan pa lang daw sa sisiw, talo na.
Ang sisiw ngayon, 58 pesos per head. Dati 22 lang eh.
Okay.
26% na siya ng production cost namin. Kaya ang ano ngayon, ang puhunan namin, mga computation namin, mga 110, 115 pesos per kilo.
Okay.
Sabi ng Department of Agriculture, may ginagawa na para makatulong sa gastos ng mga manukan, lalo na sa feeds.
Titingnan natin yung mga makapag-produce tayo ng mga raw materials locally and i-minimize natin yung dependence sa importation para Pag dito binili, makikinabang yung mga tao, dito bibili, mas mura. Kalidad naman, quality naman eh.
Wala rin daw banta sa supply ng karne ng baboy kahit hanggang Kapaskuhan sa kabila ng African Swine Fever. Ayon sa monitoring ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, nariyan ang 1 million metric tons mula sa local production at parating ang halos kalahating milyong kilo ng imported pork. Sa La Loma, asahang mas mahal ng 1,000 to 1,500 ang mabibiling buong lechon.
Hindi baling mahal eh. Basta ang titinda mo, quality, kakainin ng tao, bibili ng tao. Kaysa naman yung mura nga, ayawan ka naman.
Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, ang inyong saksi.
Walong personalidad ang binigyang parangal sa ikaapat na Mansmith Innovation Awards. Layunin nitong magbigay inspirasyon sa mga nais maging negosyante. Pinarangalan bilang Master Innovator for Property Innovation ang founder at Chief Executive Officer ng Menarco Development na si Carmen JimeneZ-Ong. Labis ang kanyang pasasalamat sa Mansmith Innovation at sa mga bumubuo ng parangal. May bagong gintong medalya para sa Pilipinas.
Ang natatanging panalo sa larangan ng Taekwondo.
Nanalong gold medalist sa World Junior Taekwondo Championship si Tachiana Kisha Mangin. Lumahok siya sa women's 49 kg category.
Ginanap ang palaro ngayong taon sa Korea. Huling nakaginto ang Pilipinas sa palaro nang unang ganapin ito sa Spain noong 1996.
Mga kapuso, opisyal nang nagtapos ang habagat season sa Pilipinas.
Ayon sa PAGASA, tayo ngayon ay nasa transition period, patungo sa unti-unting pagpasok ng amihan.
Isang low-pressure area naman ang namataan sa loob ng Philippine Area of Responsibility at nakapaloob sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Sabi po ng PAGASA, mababa ang tsansa nitong maging bagyo pero magdudulot yan ng maulang panahon. Umiiral din ng easterlies na posibleng magdulot ng thunderstorms.
Base sa datos ng Metro Weather, may pag-ulan bukas lalo bandang hapon sa malaking bahagi ng Luzon. May malalakas na ulan lalo sa Central Luzon, Calabarzon at Mimaropa. Posible rin ang ulan sa Visayas at Mindanao. Heavy to intense rains ang mararanasan ng ilang lugar sa Zamboanga Peninsula, Soccsksargen, Caraga at Davao Region. Mataas din ang tsansa ng ulan sa Metro Manila bukas, kaya doble ingat.
It's been a long time coming, but 2NE1 has officially come back home.
Nag-kick off na sa South Korea ang kanilang Welcome Back Tour.
Talaga namang they set the roof on fire sa kanilang powerful vocals at live performances, tampok ang kanilang greatest hits. Dagsa sa 3-day concert ang Blackjacks at ilang kapwa nila K-pop stars. Ang reunion ng 2NE1 tila reunion din ng YG family dahil spotted sa concert ang mga dati at kasalukuyang artists ng agency gaya nina G-Dragon at Daesung ng Big Bang, Baby Monster at Jennie ng Blackpink.
Next stop ng tour ang Pilipinas sa susunod na buwan. This November din gaganapin sa bansa ang global editions ng YG Entertainment.
At mga kapuso, 79 na araw na lang. Pasko na! Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel.
Sa ngalan ni Arnold Clavio, ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.